Yo mga be, tara, samahan niyo ako magluto ng tortang alamang for today's video. Siyempre, dahil tortang alamang nga yung iluluto natin, kakailanganin natin ng sariwang alamang. Kailangan din natin ng itlog, isang piraso lang. At itong magpapasarap sa ating tortang alamang ang bawang at sibuyas. Maglalagay na rin tayo ng magic para hindi na tayo maglagay ng vetsin. Tapos, kailangan din natin ng pamintang pino. Itong tigpipiso lang na nabibili sa tindahan. At syempre, dahil torta nga ang lulutuin natin, kakailanganin natin ng harina. Maglalagay din ako ng konting malunggay para may design yung tortang alamang natin. Charing lang, para masustansya, lagay natin ng malunggay. <laughs> Dahil napakilala ko na sa inyo ang mga rekado ng ating tortang alamang, nagsimula na akong maghiwa ng ating sibuyas, mga be. Tip ko lang sa inyo mga be, pag maghihiwa kayo ng sibuyas para hindi kayo umiyak, ibabad nyo muna sa tubig yung mga sibuyas para hindi siya maglabas ng acid na nakakaiyak. Kaso pag may pinagdadaanan ka, hindi rin i-effect yan eh. Kaya kung ako sa'yo, iiyak mo na lang. Charing. <laughs> Pero seryoso mga be, matuto tayong kumain ng sibuyas. Maganda kasi sa kalusugan yan eh. Lalo na kapag may heart problem ka, ay nako, makakatulong talaga sa atin to. Nakakapagpababa rin yan ng blood pressure tsaka ng cholesterol. Yung iba kasi ayaw ng sibuyas eh. Kung malalaman nyo lang talaga ang benefits ng onion. O siya, balik na tayo sa ating tortang alamang. Naglagay na nga ako ng bawang at sibuyas matapos ko itong hiwain. And please lang, yung pagkakahiwa ko, huwag nyo nang pansinin. <laughs> Malalaki kasi yan, pero mas maganda sana kung mas mapipino pa natin. Eh, alam nyo naman, pucho-pucho lang ang pagluluto natin, di ba? Sa paglalagay naman ng paminta, siguraduhin nyo lang stapleware yan, mga be. Naglagay na rin ako ng konting magic sa ating tortang alamang. At syempre, eto ang harina. Oops, ang itlog, wag kakalimutan. Importante ang itlog, alam nyo naman. <laughs> Pag nagluluto talaga ako, hindi maiwasan ang kalat kahit anong dahan-dahan ko. Dinahan-dahan ko na nga yung itlog, natapon pa rin. Kaloka naman, oo. Teka nga't, naglalapot na yung lamesa, punasan ko na muna. Dahil okay na nga mga be, eto na't hahaluin na natin ang ating, ano ba tawag dito? <laughs> Yung torta, potek, nakalimutan ko na yung niluluto natin. <laughs> Naglagay na nga rin ako ng konting-konting tubig bago natin to iluto. At syempre, ang ating pangpaganda at ang ating masustansyang malunggay. Another tip mga be sa paghihimay ng malunggay. Ganito na lang gawin nyo para di na kayo nagpapakahirap pa isa-isa ng dahon ng himay. Lalo na kung kayo-kayo lang naman yung kakain, okay na yung ganyan oh. Nandyan din naman sa tangkay yung sustansya niyan, kaya ayan, oh ganyan, oh diba, oh. <laughs> Pero syempre, alam nyo naman yung mga lolo't lola natin kung minsan gusto talaga nila yung perfect yung pagkakahimay. <laughs> Eh, pag ganyan, abay wala tayong magagawa dyan kundi isa-isahin talaga natin yan. Okay na, nalagay ko na ang ating hinimay na malunggay. Yung garlic powder, nagbuo-buo na pala pero ayan, naglagay na rin tayo ng konti. Nagdagdag na rin ako ng konting-konti pang asin mga be. Tapos, dahil mukhang kulang pa yung tubig, nagdagdag pa ako ng konting-konting tubig. Hayan, at hinalo-halo ko na nga mabuti para makapagprito na tayo mga be. Ayos na, settle na ang lahat.
Tara na! Iprito na natin! <laughs> O, di ba? May commercial pa tayo for today's video. <laughs> So, yun na nga, pag mainit na mainit na ang kawali, ilalagay na natin ang mantika. And another tip para alam nyo nang pwedeng ilagay ang ating torta sa kawaling mainit. Maglagay kayo ng gatuldok at pag lumutang yan, ayan, pwede na yan, hindi na yan didikit. Tapos, ayan, pwede na tayong magluto ng ating tortang alamang. Kutsara lang ang pinanggamit ko rito, mga be, at dalawang kutsara lang ang ilalagay natin bawat torta. Pag nagluluto din kami ng tortang alamang, mas masarap kasi yung manipis na manipis lang katulad niyan. Yung iba kasi ang kapal magluto ng ganito eh, kaya medyo matapang yung lasa. Try nyo yung ganito, manipis lang, tapos medyo i-toasted nyo. Ay nako, sarap niyan. Mas masarap nga sana kung may halo pa tong carrots o kaya kalabasa eh. Pero since may malunggay naman tayo, ay pwede na rin yan. Ayan, at dumating na nga tayo sa exciting part ng pagluluto natin ng tortang alamang. At ayan nga yung pagbabaligtad, mga be. Pero ang technique dyan, syempre, dahan-dahanin mo lang para swabe. At kapag toasted na nga ang ating tortang alamang, pwede na natin siyang hanguin. May hinanda nga rin pala akong tissue paper para sa excess na mantika. Yon, luto na ang ating unang round ng tortang alamang. Magluluto na ulit tayo ng second batch. Nakagawa nga ako ng anim na pirasong tortang alamang, mga be. Tamang-tama na para ulam namin ng tanghalian. O paano? Hanggang dyan lang muna for today's video. Thank you for watching. Follow and share for more. Okay, bye! <laughs>